Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, medyo interesting siya kasi ito yung mga products na, alam mo yun, nagustuhan ko naman talaga sila. As in, love na love ko sila. Pero parang medyo nakalimutan ko na sila since may mga bagong dumating na nagustuhan ko din. Pero maganda sila, ha? So, gagamitin natin sila ulit ngayon, mga sis, kasi baka mamaya nagtatampo na sila, 'di ba? Kaya naman, if interested ka dito sa mga products na to, then just keep on watching. So, mag-start muna tayo mga ses sa kilay. Ito, ang tagal ko nang hindi siya nagagamit. Parang ngayon ko na lang siya ulit nagamit nung nag-release sila ng mga brow products nila ulit, yung extension, pati yung eyeliners nila. Ngayon ko na lang ulit nagamit tong Get Ready With Me Brow Lift Max nila. Laminating and Grooming Multi-Use Gel to. Actually, ito din ginagamit ko ng pang ano ng mga tutsang ko. 'Di ba? Alam niyo yan, multi-use talaga to. Pero ngayon ko na lang siya ulit nagagamit kasi sobrang na-inlove ako kay Absidy, kay Lovely Cosmetics. Parang mas madali silang ano, alam mo yun, parang magamit. Pero ito, maganda din naman talaga siya. Ewan ko bakit parang hindi ko na siya nagagamit ngayon. <laughs> Pero Sara, gamitin natin siya ngayon sa ating kilay. Kasi kapag ito yung ginagamit ko dati, talagang lapat na lapat din naman ang ating kilay. Alam niyo yan. Alam niyo yun, walang galawan din. Pero kung i-compare kasi siya kay Absidy, talagang mas matatag si Absidy. Ayan. Bugs, diba? Bugs naman din talaga tong si Get Ready With Me. Alam niyo yan. Ang tagal din itong namayagpag sa number 1 ano ko, kineme for brow gel. Ayan. Comment down below kung sino pa yung gumagamit ng ganito. At nabudol ko dito. Kasi ang ganda naman niya talaga. Ayan. So, ayan. This is our kilay. So, mamaya na tayo mag-brow pen. Tayo ay magfa-foundation na ngayon. At ito naman, my gosh, mga sis. <gasps> Kailangan natin siyang gamitin pa ng mas madalas kasi maharlika siya. Pero maganda siya. Super na-hype din to sa TikTok, mga sis. Alam niyo yan, diba? Si Glamzilla pa yung pinaka nagpa-hype nito. And super ganda naman talaga niya. Pero bakit, Jen? Bakit hindi natin siya ginagamit? Bakit kasi biglang bumili ako ng Giorgio Armani? Alam mo yun, bakit tayo bumili ng Dior na foundation stick? So, ayan na nga po. Nakakalimutan natin siya kahit maganda siya, mga sis. Woo! Imagine niyo, magkano pagkabili ko dito sa Look Moa, tapos hindi natin siya ginagamit. Why? So, gamitin natin to, mga sis. Yung combo. Sa TikTok ko to nabili. This one. Para mas lapat na lapat. Ayan. Ang ganda. Deadmine nyo lang yung mga aso. Kunwari wala kayo naririnig. Kunwari, wala sila. <laughs> Kasi may dumaan na namang tao. So, tinatahulan nila, di ba? Anyways, ayan. Sobrang ganda nito, mga sis. Ewan ko bakit nakalimutan na natin. Dinamay kayo.
Kasi naman, labas ng labas ng mga bagong products, tapos bili din ng bili. Hindi naman nauubos talaga. Blem, blem, blem. Pero feeling ko talaga, sa work namin, like gantong content creator, lalo na sa beauty, hindi maiiwasan yun. Na ma-expirean ka ng product na sobrang ganda, hindi mo na over use talaga. Pero kasi, syempre 'di ba, try kami ng try lagi ng mga makeup for you, mga sis. Syempre for us din, na matry namin. Pero syempre, mas ano siya, para matry namin para sa inyo, 'di ba? Ayan. O, diba? Parang balat mo, ito parang balat mo lang talaga eh. O. Nakalimutan na nating maganda siya. Ayan siya mga sis, ang ganda, no? Balat kong balat lang. Next naman mga sis, oh my gosh, naaalala nyo pa to? Si Torrid, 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 Torrid. Feeling ko ang dami kong nabudol sa inyo na bumili ng Torrid. Ay, grabe, namiss ko naman si Torrid. Like, ito yung lagi kong gamit pang ano, bronzer. Diba? Naalala nyo ba yun mga sis? Oh my gosh. Gamitin natin siya ngayon. Hanggang ngayon maganda naman to mga sis. Alam niyo yan. Blend, blend, blend. Super dali lang maggamit. O, diba? Ang ganda. Sino ka dyan? Torrid. Ay, namiss ko naman gamitin si Torrid talaga. Tayo ay nahuhulman na paunti-unti, mga sis. Sis? Sino mga sis? Sis pala. And then, tayo ay mag-concealer. Gagamitin natin itong NARS Radiant Creamy Concealer. Ang tagal na natin hindi nagagamit ito. Simula nung nagkaroon ako ng Hourglass, Viceco, ano pa ba? Teviant, alam mo yon? Hindi na natin siya masyado nagagamit. Pati yung nung nagkaroon ako ng Dior na concealer, parang hindi na siya masyado napapansin. Baka magtampo na siya. Pero ano ha, actually, medyo paubos na nga ito eh. So, na-overuse ko din naman siya bago dumating ang mga ibang foundation na ginagamit natin ngayon. Ang dami. Ayan. Para hindi siya magtampo, gamitin natin siya ng madami ngayon. <laughs> Mamaya ko na-blend yan mga sis. Marinate muna siya dyan. Mag-brow pen muna tayo and I'll be using itong Get Ready With Me Brow Pen Pro nila. Sobrang tagal ko din hindi nakagamit nito kasi nga ang mas nagagamit ko talaga ngayon is si Strokes Microblade Pen. But now, I'll be using this one. Shade na to is Taupe. Ganda din to eh. And it's long wearing.
Minsan talaga makikita mo na lang yung mga products na ginagamit mo before pag nag-declutter ka, alam mo yun, or pag biglang naisipan mo may hanapin na product, tapos makikita mo na lang siya, nandun pala siya sa sulok, 'di ba? Or minsan, actually, kayo nagre-remind sa akin, mga sis. Parang minsan mag-message na lang kayo na, "Ses, kamusta yung ganito? Okay pa ba?" Buti nga nire-remind nyo ako eh. Kasi alam nyo, grabe yung parang OA nung makakalimutin ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit. So, sobrang busy as a mom ata. Ayan, o, diba? Bugs. Okay, so ayan ang ating kilay. Now, biblend na natin tong concealer. Ayan, o, diba? Ang ganda-ganda niya talaga. Sabi ni Nars, "Huy! Ba't mo ako kinalimutan?" Huwag ganun. Pakak. Aha. Super love it. Next for the eyeshadow, mga sis. Oh my gosh, like, hindi ko ata to na 50% na nagamit. Tignan nyo naman. Ang ganda-ganda pa rin yung tignan. Pero ilang taon na sa akin to. Parang mga 2 years na ata. Pwede ko pa ba siya magamit? Ilang years lang ba to? 6 months lang pala to. Oh my gosh. Pero gagamitin ko siya kasi hindi ko na siya nagamit ulit. O, diba? Natambak na lang si Maring Dior. So, gamitin natin tong primer niya. Ewan ko ha kung safe pa tong ginagawa ko. Pero sayang siya. Gamitin natin. Grabe, magkano bili ko dito tapos hindi na siya nagagamit. Nakakasad yun. <laughs> Kung ano-ano na lang gamitin natin dito. Magamit lang, di ba? Ganda pa naman ito. Very subtle eme lang. Feeling ko naman pwede pa gamitin. Sige, kumbinsihin mo pa yung sarili mo. Mas nagagamit ko yung mga Natasha Denona and also si, ang tawag dito, Pat McGrath na palette, eyeshadow palette, compared dito. Pero ito pinakamaganda dyan, ito eh, nasa gitna. Look, diba? Lakas maka yaman. Next naman mga sis is liquid blush. Alam niyo yan, sobrang ganda nito, pero hindi na natin siya nagagamit. This is in the shade Encourage. Sobrang nice nito. Ewan ko kung hindi pa naman siguro expired to or baka expired na, pero tara, gamitin natin siya. Diba? Hindi natin naubos. Ah, grabe naman, ang ganda ah. Ang ganda nitong shade na to eh. Grabe, pigmented niyo.
Loko. Ang dami. Ang ganda ng shade. Miss ko naman tong shade na to. Ganda nito sobra, mga sis. Parang dati, parang halos siya lagi yung gamit ko na liquid blush. So, baka isa to sa mga pinaka nagtatampo sa akin. Wah, ka na magtampo. Next naman mga sis is powder blush from Kiko Milano. Alam niyo yan, ang tagal ko ding binudol to sa inyo. The shade 06. Super nice nito mga sis. Ewan ko ba't di ko na siya nagagamit. Pero gagamitin natin siya ngayon kasi maganda siya mga sis. Oh my gosh, ang dami ko nalagay. Pero okay lang yan. Ang ganda din itong shade na to mga sis. Alam niyo yan. Tagal ko ding binudol sa inyo to. Oh my gosh. Like, ayan. Kuha ka lang ng powder brush para mablend pa ng mas maayos kung naparami ka. Ayan. Diba? Ang ganda. Love it. Eto mga sis, baka na-miss nyo talaga. Diba? Tagal natin hindi siya nagamit as highlighter. Gamitin natin siya today. Oh, fuck. Ganda. Fresh ka talaga pag ito ginamit mo. Oh. Grabe naman. Then for the lips, oh my God, mga sis. Ngayon ko lang siya ulit nakita. Naalala. This one, yung Lip Maximizer ni Dior in the shade Rosewood 009. Oh my gosh. Alam niyo bang halos laging event, ito yung gamit ko kasi ang ganda-ganda niya. Sobrang ganda nito, mga sis. Grabe, ngayon ko na lang ulit siya nagamit. Look at that. Purple. Next naman, mga sis, yung powder ni Get Ready With Me. This is their powder rush. Sobrang tagal ko nang hindi nagagamit to kasi nga sobrang na-in love ako kay Absidy. But now, babalik tayo dito. Wait. Ayan, super love natin to. Ang shade ko dito is Buff. Diba? Ang ganda kasi naman talaga niya. Nangibabaw lang talaga na very, very light si ano, Absidy. Pero, oh, hindi nyo, kabog talaga to. Kasi, ang tagal din itong naging number 1 sa akin, di ba? Yung OG and ito.
So, ayan mga ses, this is our final look using yung mga makeup na love na love ko din naman talaga. Pero nakalimutan ko lang silang gamitin ulit. Look, perfection, diba? I love it. So, yun lang mga ses. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga ses. Bye!